Palang uh, maalala mo yung tinalakay natin, may kaugnayan dun sa hinuli na isang uh, negosyante na uh, chairman ng uh, mining company. Hanggang ngayon, nakakulong pa sa Bureau of Immigration, pero naka-four pa pala, meron nang inilabas na desisyon yung Regional Trial Court. Anong branch nga yung kasama, Jim? Na, nasa iyo ba?
Nasaan ba?
Oo, nag, uh, meron ng order na inilabas yung, uh, alam ko nasa iyo, mayroon ka sa messenger mo, nakita ko eh. <clears throat> Uh, meron inilabas niya decision yung Regional Trial Court na inatasan yung ano, inatasan yung uh, B I o Bureau of Immigration na i-release yung tao.
Yung, uh, oo, yung,
Kasi wala naman kaso, hindi nga pinila ng kaso at walang kasong kinakaharap. Pero hinuli. At siniraan na rin ang siniraan ng taong ito sa Senado.
oo.
Oh, ito yung, oh, ito yung order, oh. September four,
Ito ata yung, yung uh, Regional Trial Court ng uh, Taguig, yung branch uh, two seven one.
two two seven one.
Oo.
Doon sa inihain na writ of habeas corpus.
Nag, uh,
Ibig sabihin, ipakita mo yung tao kasi simula nung maaresto, ikinulong na, wala namang kasong isinasampa.
oo. Oo.
Oo, at itong uh, writ of habeas corpus na ito ay inihain nitong si sino to? Si Attorney Bravo. Oo. <clears throat> Si Attorney Bravo at uh, asa pa yung karugtong? Ayan. Ang uh, <clears throat> subject ito ng ano, ito, ito, tama. Petitioner dito si Bravo. Tapos ang mga respondent si Joel Anthony, Honorable Joel Anthony ng Bureau of Immigration, Jean Bermudo ng B I, Attorney Howard.
Diado.
At mm, oh, meron pa dalawang iba pa na sila yung ano, sila yung kino-complain dito. Ayan. Nitong si Attorney Bravo. Ngayon, ang siste kasama ni Jimmy, yung ipinel na writ of habeas corpus, nagkaroon pala ng desisyon.
Oo.
Oo, nagkaroon na pala ito ng order ng A four pa.
sa inihain na habeas corpus at ang sinasabi dito, pursuant to the decision uh, dated September four, twenty twenty-five, uh, copy of which is attached, you are recommended to discharge the body. Oh, pero balita natin hanggang kagabi, hindi pa rin pinapalaya yung, uh, hindi pa rin pinapakita o pinapalabas itong si Mister Johnny Sy, ang chairman ng uh, isang uh, ng mining company dyan sa bahagi ng ano ng Palawan at mm, ganoon din sa bahagi ng Surigao.
Yun. Bakit? Bakit hindi pa rin nilalabas yung uh, body o taong yan? Nasa panahon ba tayo ng martial law ngayon?
Ay, it, yan ang itanong mo kay ano, yan ang itanong mo sa Bureau of Customs. Bakit?
<laughs> Eh, hindi, Bureau of Immigration. <laughs>
Eh, Bureau of Immigration, sorry, sorry po. Bureau of Immigration.
Ah.
Di pati ako na naaalala ko kasi na nabusit na kasi ako ron sa binabanggit mo kanina, kaya pati ako eh.
Uh, kaya nga eh, pinawag mo rin ako eh.
<clears throat> Oh, Bureau of uh, Immigration.
May...
So, kahapon, uh, kagabi, nagpalabas din ng isang uh, press release o pahayag yung kampo nitong si Mister Johnny Sy.
Ah.
At ang sinasabi nga rito, yung Taguig City Regional Trial Court Branch two seventy-one ay nagsalita na. At hindi maipagkakamali na si Mister Joseph Sy.
Aha.
ay isang Filipino citizen at ang kanyang pagkakadetine sa Bureau of Immigration ay walang legal na basihan. At sa in granting the petition for writ of habeas corpus, ibig sabihin, yung like, pagdidesisyon kaugnay sa writ of habeas corpus na inihain niya, dito yung si Attorney Dante Bravo, ay nag, nag-desisyon uh, yung korte.
Mm.
Ay yung uh, korte tama na ang Bureau of Immigration ay walang jurisdiction
Mm.
para idetine o kaya naman i-deport ang isang Pilipino. Oo, kasi kung sakali man at merong may jurisdiction, yun ay walang iba kung hindi ang Department of Foreign Affairs. Hindi ho yung Immigration Department. At uh, ito ay may kaugnayan din sa long-standing doctrine na iniugnay nila yung uh, matagal ng doktrina ng uh, Chua Yong versus Deportation Board na sinabi raw ng korte na ang uh, power to deport ay limitado lamang para sa mga alien. Ang nagkataon itong si C ay Filipino citizen, eh bakit gusto niyo pa-deport? Saan bansa mo padadala yan? Eh, Pilipino nga yan.
<laughs>
Oo, meron na palang desisyon na po pwede mo ipa-deport ay yung mga alien.
O, eh, Pilipino yan. Paano ba ipapadeport ang Pilipino? Eh, nasa sarili siyang bansa. Oo. Na kung saan daw ang isang tao ay nagpapakita ng citizenship, deportation proceedings are void. Ibig sabihin, baliwala yung sinasabing deportation proceedings that may be summarily enjoined in the courts. Sinabi rin ng korte, anong branch yun, Kuya Man Jim? R T C branch, ano yan?
two five one? Ah, two seven one.
R T C Branch two seven one ng Taguig, na sinasabi nito na si Mister Sy ay Filipino citizen, citizenship niya ay firmly established multiple government agencies. Ah, oh, ibig sabihin, pinatunayan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno na talagang Filipino citizen itong si Sy. At kabilang sa nagpatunay nito ay mismo ang Immigration Bureau. Oo.
Sila mismo nagpatunay, tapos sila ngayon nag-hold?
Ganon din ang Department of Justice. Meron na palang desisyon din ng D O J na Filipino citizen si Mister Sy. At maging ang Security and Exchange Commission at ang Office of the President, maging ang Supreme Court.
Hmm.
Oh. Ibig sabihin, hindi kinikilala ng Bureau of Immigration itong mga desisyon na ito ng Supreme Court. Yung naging opinion ng Pangulo, ng Security and Exchange Commission at ng Justice Department.
No.
Mas makapangyarihan pa ang B I sa mga ito.
<laughs>
Nakakagulat to itong mga kababayan, ha? O baka naman ayaw palabasin dahil pilipit yung ginawang panghuhuli.
Ano bang may dito? Kaya nga kasi mababalikan sila.
Oh. Eh, ang balita natin dyan kasama Jimmy, eh. Nung una, hindi, mas, hindi inilabas sa media yan, eh. Kaya lang, naging nga yung kumpanya.
Oo.
Yung kumpanya na ang chairman niya, na pinamumunuan itong si Mister Sy, nagingay at sinabing inaresto ng B I na obligang maglabas ng press release yung B I. Kasi nakapiit daw doon ng tao.
Yun.
Eh, plano yata daw nung una dyan, eh, wala na planong ilabas eh.
Ngayon, parang uh,
Ewan ko ba, eh, balita ko lang doon sa ilang impormasyon na pinarating sa atin. Hindi naman natin sinasabi totoo yun, pero ang punto rito ngayon eh, eto may order na para i-release, bakit hindi nire-release? So, <coughs>
parang parang nagkatotoo tuloy, nag, nagkakatotoo yung mga impormasyon nakarating sa iyo na bakit ngayon ay mayroon ng uh, desisyon mula mismo sa R T C Branch uh, two seven one na dapat i-discharge na yung tao ay hindi pa rin nila ginagawa.
hmm,
Parang iniisip natin ngayon na yung mga impormasyon noon na mukhang totoo.
hmm, eh parang, oo. At ito pa, kasama Jimmy ha, sinabi rin ng korte, ah, yung binanggit rin ng korte itong, ito kasi mga president na to eh.
Di ba?
President, yung mga unang kaso na nadesisyon na na, sinabi rin ng korte, yung uh, kaso ng Republic, uh, uh, ng Republic of the Philippines versus Harp, na ang sinasabi rito na once na ang Bureau of Immigration at ang D O J ay kinilala na ang isang tao bilang isang Filipino citizen, he must be protected from deportation.
Hmm.
Oh, hindi mo siya po pwedeng i-deport. Kasi kinikilala, Filipino citizen nga eh.
Protektado na siya.
Saan may papadalang bansa yan? Wala namang ibang citizenship. So, di ba? Oh.
Protektado na siya ng kaso of deportation.
<clears throat> Oo.
Oo. Mm-hmm.
<clears throat> So, yun, yun ang uh, sinabi. Tapos, sinabi rin ng R T C, kinumpirma ng R T C na si Mister C ay, ay yung kaso niya ay falls squarely within the principle, this principle. At ang Bureau of Immigration must be bound by its two previous rulings confirming Mister C as Filipino citizen. Pinipigilan ho siya ng Bureau of Immigration, pero mismong ang Bureau of Immigration pala ay dalawang beses na kinikilala o nakinilala si Mister C bilang isang Filipino citizen.
<laughs> Kaya nga nalilito rin ako rito eh.
Mira,
Parang, parang may something dito eh.
biyaya na yan.
Ah.
Para para pa na yan.
Ano ba talaga, kuya?
Kinikikin, dalawang beses kinilala ng B I daw.
Ah.
Oh, ito oh. Dalawang beses daw kinilala ng B I na Filipino citizen.
Ah. Ah. Ah.
Eh, pero bakit B I ang umuhold ngayon?
Nag-hold ngayon, B I. Kaya nga ang tanong ko, ano ba talaga, kuya?
Eh, ang tanong ko nga rito nung nakaraan eh, ito ba'y nawaw mali ang B I o talagang winaw mali?
Ah. Ah. Uwi na mali. <laughs>
Oh, eh, tanong natin, nawaw mali ho ba kayo o winaw mali ho talaga? At ito pa ha, in weighing the evidences, dun daw sa, kung, kung titimbangin yung mga ebidensya, ay uh, the court held that Mister C's birth certificate and Philippine passport are of superior and conclusive weight compared to the B I's Alien Certificate of Registration o I card. Oh, mas higit daw na matimbang yung birth certificate na pinakikita na siya isang Filipino citizen kumpara dun sa I-card. At an A C R card, uh, sinabi ng court, is not a public document which presumption of truth and cannot override primary proof of citizenship.
Ah.
Tama naman, ano? Kasi pag nag-apply ka ng, uh, pag uh, nag-kumuha ka halimbawa ng N B I clearance, police clearance, hanapan ka ng valid I D. Pero ang unang-unang tinatanong, may passport I D ka ba? Hindi naman ang hinahanap ay I-card, ay, ay, I-card eh.
Oo.
Oo, hindi yung A C R, oo.
At saka minsan, pagkakaduda-duda yung personality mo, hahanapan ka talaga ng kuwan, ng uh, patingin nga ng birth certificate mo. Ah, di ba? <laughs>
<clears throat> Oo, kaya nga. Eh, tapos ito pa, isa.
Ah.
Ang B I daw ay nagre- nag-rely lang doon sa sinasabing biometrics certification na hindi naman suportado. Oo. Ng fingerprint record o kaya naman ay credible corroboration was found gravely inadequate. Hindi naman ang magaling. Kasi kaya raw hinuli ito, nagtutugma raw sa isang uh, sa isang uh, Chinese national yung fingerprint.
Fingerprints.
Oo.
Na alien.
Yun lang ang pinagbatayan ng panghuli. Pero kung titignan nila yung record ng B I pala, eh, yung kanyang deportation proceedings, eh, wala na yun eh. At kasi pinatunayan na ng B I mismo sa dalawang pagkakataon na ito'y Filipino citizen. Ang tanong ngayon, sino ang makapangyarihang kamay? Parang ngayon sa contractor kanina, sino ang makapangyarihang kamay na nasa likuran ng mga pangyayaring ito?
Oo nga, parang sinabi mo lang, oh, ikaw, kamukha ka ni Limahong. Nagrebelde ka nung uh, mga panahon na yon.
Oo. Nagtutugma yung balbas nyo. Nagtutugma yung bigote nyo.
Yun.
Pati kilay nyo, kaya ikaw yun.
<laughs> Ano ba naman klaseng uh, gobyerno mayroon tayo ngayon, Ka Felix? O, laging na, puro wow mali ata.
Oo nga, eh, ito, ito pa, ito pa matindi.
Ah.
Batay sa naging ito yung pinagbatayan kasi ng R T C decision eh. Batay sa findings ng uh, korte, branch ano nga yan? Branch one two seven?
two seven one.
Ah, two seven one. Irambol, oh. Paano tayo tatama niyan? Eh, nirarambol mo.
<laughs> Kaya pa sa wedding, baka lalabas yan sa inyo mamaya.
Oh. Hindi, masyado kasing ano, masyado ka kasing seryoso, kaya pinapangiti lang kita. Batay dun sa findings ng R T C two seven one, idineklara na dito na ang Bureau of Immigration Proceedings ay illegal. At ang order na palayain si Mister Sy ay dapat na i-implement agad. agad.
Yun. Oo.
Sa huli, this ruling is more than a personal vindication, a vindication for Mister Sy. It is a resounding reminder that Filipino citizenship cannot be stripped away by speculation. Tama naman, no? Hindi mo po pwedeng ikaila o alisin ang pagiging Filipino citizen mo dahil lamang sa espekulasyon.
Yun.
Espekulasyon lang. Eh. Eh, kasi may kamukha lang. Kasi ang apelyido, Chinese.
<laughs>
Ay, pero ang pangalan yata nitong hinuhuli nila, eh, ang pangalan ng B I na binigyan na una, Chen Shenso.
Ah.
Eh, ang, ang, ang tanong daw, ang, ang banggit daw ng mga tauhan ni Mister Sy, sino ba yung pangalan na yan? Hindi, hindi namin kilala yan. Ngayon lang namin narinig yan.
<laughs>
Oo, at ito pa yung idinagdag ha.
Eh. Ah,
Uh, recycled case, ah, speculation, recycled case. At kasi ulit-ulit na pala ito na binubuksan. Kaya nga, sino bang nasa likuran ito? Na patuloy na nag, uh, nagkakalkal ito. Balita ako, isang congressman din daw dati. At sinabi pa, Ah, oo, congressman din daw dati yung isa sa mahigpit na uh, ano nito eh.
naman.
Hmm. At the Bureau of Immigration must now heed the court's order. O dapat sumunod daw yung uh, Bureau of Immigration sa order ng courts with dispatch and ensure that Mister Sy is not held for a moment longer. So, ibig sabihin, dapat palayain agad-agad.